Naku, hindi nyo pa alam.
Ano, hindi ko pa nalilito. Hey! Balik.
Eh, wala eh.
Tubo?
Yan, no? Wala na akong ano. Eh. Hindi nyo pa kinuha, hindi nyo naman makakalimutan ako.
Bumab- bumalik ka. Di ba bumalik ka? Malay ko kung din ang
Tanga, nawala yung ano, headset.
Hindi mo nga kinuha? Nakita ko lang doon, hindi ko naman... Hindi na, bumalik siya. Malay ko bang sa'yo kanya yun?
Hindi ako pare, nakatabi ko kayo doon, hindi nyo inaasikaso.
Hindi ko alam kung sa'yo yun o ano. Oh, hindi ko alam.
Magkatabi nga tayo, hindi nyo pa kinuha.
Mga makakalilimutin.
Bakit? Nakalimutan mo na naman.
Oo, hindi ko pa kinuha. Wala na.
Patay tayo dyan. Dumali ka na naman ng lawlaw. Si pare.
Sa akin, ayaw mo talaga.
Gag...
Wala, solo namin yung bus.
Bakit na naman kasamahan na naman? Bakit?
Ayan o.
Kasamahan. Mahal naman kami.
Nili ko kay Boy.
Inarkila na namin yung bus. Mga siga kami.
Kasamahan na naman ang dinadali.
Solo.
Kila namin,
Walang pusa.
Walang...
ano lang, iwan, ten thousand.
Ano ba walang kusa?
Nakakali.
ten thousand.
Kasi susunod, ako nang bahala sa gamit mo.
Road trip.
Pag ikaw eh, lahat hindi akin. Hindi ko naman talaga alam na sa'yo yun.
Tingnan mo dito, may puro ngaw-ngaw lang. Ngaw-ngaw.
<laughs> Ba't ko ko pinagsisisi mo?
Hmm? Kala mo nasa bahay lang oh.
Hindi ko nga alam na sa'yo yun.
Si Boy Tukmol.
Ha?
Sana, katabi niya, katabi mo, di, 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 katabi, katabi niya. Yung katabi niya, makakalimutin din.
Hindi ko alam na nandoon. Hindi, tumigil ka, binibiro ko lang yun.
Nakita niya yung headset, hindi pa kinuha.
Pero wala na. Kala ko, kala ko nga nasa iyo.
Yes, mami.
Oh, wala. Wala.
Wala, wala.
<laughs> Ayos ka.
Negative.
Balikan natin.
Wala na.
Puro kasi ngalngal.
Na?
Eh, no, wala akong ano.
<laughs>
Ali, kanang bus.
Wala na yun. O sa akin na lang to. Isa ko.
Si pare, lagi nang ako sisisi sa kanyang gamit.
Nag- nag-aaway na, ayan na.
Ikaw ang naggamit, ako mag-ano ng gamit mo. Hindi ko alam na sa'yo yun.
Puro kasi ngalngal. Tingnan mo, kala mo nasa bahay lang.
Ano yung pinicture yun nandun? Na yung pinicture yun? Ano?
Bumili ka na ng bago, pare. I-order kita tapos kuhanin kita.
Para nung oras dito?